Hi guys, marhaban and assalamu alaikum po. Welcome to my YouTube channel. And today's video ay ibabahagi ko po sa inyo ang kaarawan ng aking kaisa-isang anak. Isa muna, <laughs> tsaka na yung iba, inshallah, o sa awa ng Panginoon, na ano po, bilang O F W, eh, kung paano po tayo maghanda ng kaarawan ng ating anak kahit nasa malayo siya. At kahit nasa malayo din po tayo. At marami po tayong O F W, I mean katulad ko, katulad nila, o, na makaka-relate dito sa aking videos for today, na kahit malayo, eh, hindi tayo nakakalimot na suportahan pagdating ng kaarawan. At ngayon po ay eh, isang ina ako na masayang masaya na nakaraos sa kanyang kaarawan at napasaya ko siya ng sobra. At ganun din sa mga taong nakidalo, eh, sila po'y nabusog sa awa ng Panginoon. At dito din po sa Saudi, eh, mabait po yung amo ko. Pinayagan ako na i-celebrate din yung birthday ng anak ko. Gumawa ako ng grahams at bumili rin ako ng take out na barbecue kasi nag-share din po ako sa kanila. Nagpakain din po ako sa kanila ng tanghalian dito. At nagustuhan po nila. At ayun po, at napakasaya ko syempre. Napakasaya ko kasi bukod sa mabait sila at lahat po ng mga ginagawa ko ay sinusuportahan nila dahil nasa, nasa tama lang daw po yung gagawin. Eh, approve po. At ngayon nga guys, ah, bali, susunod ko na dito sa ating intro yung video kung paano ko sinelebrate dito sa Saudi at saka sa Pilipinas yung birthday ng anak ko. At syempre po, alam po natin at karamihan po na karamihan po sa mga O F W katulad ko, eh makaka-relate po dito. At guys, um, keep watching lang po tayo. At sa mga bago pa po dito sa YouTube channel ko, welcome po kayong lahat. At sana po eh magustuhan nyo. At guys, eh, kung magustuhan nyo po, eh, pwede pong mag-likes. At kung mayroon po kayong sasabihin sa vlog na to, eh, pwede rin po kayong mag-comment sa comment section. At please, kung nagustuhan nyo rin ako, <laughs> eh, huwag nyo po sanang kaligtaan pindutin yung notification bell natin to subscribe para po updated po tayo palagi sa aking mga bagong vlogs na ibabahagi sa inyo. Uh, para din sa mga karanasan ko dito, ibabahagi ko po yan sa, sa awa ng Panginoon, inshallah. At sana po eh ma-inspire po yung iba at makarelate din po yung ibang katulad kong O F W o yung papunta pa lang po dito. At Palagi lang po tayong positive at palagi pong magdadasal sa Panginoon na lahat po ay magiging maayos at suportado po niya. At basta po magtiwala lang din po tayo sa ability natin. Ngayon, uh, umpisahan na po natin ang panonood ng aking vlog for today. And keep watching and enjoy po!
Happy birthday, C K. Ito na yung in-order ni Mama na barbecue para sa tanghalian namin. Ito na siya. Hmm? Ayan. Barbecue. Chudu! Naku, mahirap, mahirap buksan. Ayan na. Wow! Tada! Wow! Tinapay lang sa kalak. Nag-order ako ng tag-apat-apat. Kasi ito na rin yung grahams na aking ginawa. Hmm? Hmm, meron pa tayong pansit. Alanganin nga ako ibigay kasi matamis. Kung hindi talaga ako marunong magluto kahit nanood ako ng YouTube. Sa pa walang manok. Kasalanan na yung manok, okay? Ayan, anak. Tada! Sige, anak. I love you. Happy, happy birthday again. Mahal na mahal ka ni Mama. Hmm. Magpagaling ka, ha? Inom ka ng gamot. Kumain ka ng marami. Para hindi si Mama mag-alala. Hmm? Love you. Mwah. Hmm.
Oh. Happy birthday, K K.
Red!
Yung tsura dyan, yun. Pero, oh.
Happy birthday, K K!
K K.
Happy birthday, K K!
Pogi wasag.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday!
Pogi wasag.
happy birthday, K K. Opo. Hey! Kanta kami. Ah.
Kagtugoy dyan ulo na. Ni box daw, kakay ganyan. Boy.
Bloman!
Play, bulungan ako, bulungan.
Me meron ba? Nagidang kami.
Naglai, galing Daniel.
Tumutubagi.
Ano mama, thank you.
At picture da kuni Tita Eta.
Kunaw na ni. Play na sila niyo.
Ang tinagidara ya.
Ano kayo, tayo nakasta?
Ma, alak alak kanya. White ko. One white mo?
Ano kaya tikas ka?
Kapag guyo na sa akin.
Ha?
Kapag guyo na.
Happy birthday, Kong Kong.
Ano siya?
Ikan.
Happy birthday, happy birthday.
Kuya na may di kwart ay ano ba?
Happy birthday, K K.
Kaya unang nanang.
Ayan na, money cake niya.
Ko.
Ngeng.
Ate ayaw sa udang ni Ate.
Oh, ang galing ah. Ang galing ah. Ang galing-galing ah.
Ang galing. Abaw!
Oh.
Abaw! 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 Nagadon! Kadakdakol, oh.
Oh.
Ay!
Naglaing.
Ito pinggan, eto'y.
Naglaing dinak ni Papa Yos.
Ano yung maita?
Naglaing Yos.
Medyo may tatet.
Madin mo ito.
Naglaing Yos.
Melo ka na. Kan mga lata. Mga lata ka.
Mm.
Madhad.
Siyempre ko ito yun.
Pananta.
Ito kasi mo, data ko ka muna ate.
Ayun.
Me melo kanya pa. Oh.
Mm.
Kain na, kain na, kain na.
Kaya bandang kulmunta mga tayo na S. Marcos na nga do.
Makandan. Ning, mari. Dato di, dato.
Ada sa hospital kami, tanim kay kukmuting nalam.
Apa, di kayo mapamanga?
G!
Ako madanangan na mo hospital na kami.
Mga kadaw.
Pinggan ko.
Ano eta?
Out, alaw na.
Lagi mga alat si Dai kaninyo.
Eh, Maria Lumetan!
Ay, eta kasta na eh.
Malay ba, abaw handa kaglak-lak ko.
Ay.
Yes.
Eta pasayan na eh. Thank you mga alat kaninyo na eh.
Yee.
Ni Barbino na yan na.
Mayat na kanya kita nakadupay ka kalabay ko.
Wala pa, di kayo. Amo nga sibutan namin eta na ko.
Opay ka
Ne, ati ne. Taman si kanak ni Madi.
Man. Mamay ka naman ata siya rin.
Eh, yaman ti.
Tirahan nyo, sige sa akin dito.
Gusto ah, Martin.
Ang dessert na cloud.
Mama! Mo!
Kukuha ka na!
<laughs> Matintin ako na sabit na kami. Wow! Ni.
Eh, man, eh, man.
Hindi ka matuwa.
Panatan!
Pinggan dala. Pang malumon.
Malumon ko na. Awanon.
Malay.
Ang tad na kanya. Amo nga pakialaman, ang tad na kanya kita.
Mga kayo.
Ikaw tuoy dito mga kayo. Hala. Ito ba ang tuma dyan?
Wala, dito tayo ka!
Nag-aaway do.